Hello guys and good morning mga kasalapi. Meron na naman po akong nakita na isang coins na five pesos coins na hinihinala ko po na isa sa mga hinahanap ng mga coin collectors. Ah, ito pong five peso coins na nakita ko ay year nineteen ninety-eight na walang mint mark. Ayan po guys. Ayan po. Kaya po kung kayo po ay naghahanap ng five peso coins na, me, na nineteen ninety-eight na walang mint mark, handa po ako ipagbili itong five peso coins ko na hawak sa inyo sa kahit na magkanong halaga. Kayo na po bahala kung magkano po nyo bibilhin. Maraming salamat po mga kasalapi. Hello mga kasalapi, ito po yung five peso coins na year nineteen ninety-eight na walang mint mark po. Kaya po handa naman po ako ipagbili. Kung sino po gustong bumili nito, uh, paki-message na lang po ako sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel na Ericson the Explorer. See you on my next video guys. Bye-bye. Oh.